Ang pangangalaga sa mga ngipin dapat daw sinisimulan mula pagkabata. Pero ang madalas na problema, ang mga chikiting, naku po, takot sa dentista. Katulad na lang ng 6 na taong gulang na anak ni Ransel na si Kisha.
Sabi mo, papabunot ka na.
Ayaw.
Ang dahilan ng maagang pagkasira ng mga ngipin ni Kisha, ano pa nga ba kung hindi ang pagkahilig sa candy?
Ito na naman tayo, huli na naman kita. Diba sabi ko huwag ka nang kakain ng candy. Yung gano'n, naisipan niya na mag-toothbrush, doon lang siya mag-toothbrush.
Minsan lang.
Kasi pag tinutoothbrush ko siya, kada papasok, yun naman kada papasok ko, pero hindi 3 times natutulog siya, hindi na tutoothbrush. Samantalang pagkagabi, kakain pa rin siya ng candy. Tutulog siya, di na nakapag-toothbrush. Bulok na yung ngipin niya dito sa ano, harapan.
Takot po ako sa dentista na makakita ng clinic. As in masakit magbunot.
Kaya naman may naisip na solusyon ang dental clinic na ito para maengganyo ang mga bata na magpatingin ng kanilang ngipin. Mula sa dekorasyon, mga libro at laruan, talaga namang child-friendly ang dental clinic na ito.
Pag sinabi yung word na dentista, ang natatakot sila or iniisip nila masakit. Dahil pupunta lang tayo sa dentista pag meron tayong nararamdaman. Kaming dentista, most of the time, wala na kaming choice when you go very late na sobrang sakit na, na hindi na natin masave yung ngipin mo at kailangan ng bunutin. Sa mga bata, gusto natin na hindi sila masasaktan para wala silang fear, wala silang takot, at gusto nilang bumalik.
Sa araw na yon, nakumbinsi ni Ransel si Kisha na magpatingin sa dentista.
Alam mo, wow.
Pagpasok sa clinic, tuwa at hindi takot ang mababaka sa bata. Agad niyang pinagkaabalahan ang mga laruan at nagpakitang gilas pa sa pagbabasa.
Queens, very Queens.
Ganito pa rin kaya kabibo si Kisha kapag nariyan na ang dentista?
Hi! I'm Dr. Pia.
Hello.
Hi, Mommy. What's your name?
Franz.
What's your name?
Kisha.
Kisha. Hi, Kisha. How old are you?
6,
6. Anong grade ka na?
1,
Grade 1. Okay. Are you brave? Matapang ka ba?
up,
Okay. Check natin yung teeth mo, ha. Bibilangin natin. We'll do check-up and then cleaning and fluoride. Okay? Ah, sige. Come on.
Mukhang epektibo nga ang approach ni Doc Ana dahil si Kisha agad niyang napaupo sa dental chair.
There. Okay. Very good. And then, meron akong tooth mirror. 3, 4, 5, 9, 10. Very good.
Nilinis at nilagyan ni Doc Ana ng fluoride ang mga ngipin ni Kisha. Ang fluoride kasi ang siyang nakapagpapatibay ng ating mga ngipin.
Yung ngipin ni Kisha is a very common occurrence in Filipino children. Maraming factors. It's our diet, ang ating pagsipilyo, ang oral hygiene, frequency of eating, kung gaano kadalas tayo kumain ng sweets. Kailangan mo magsipilyo at least 2 beses sa isang araw. And malinis natin lahat ng surface.
Pagkatapos linisin ang mga ngipin ni Kisha, itinuro rin ni Doc ang tamang pagsisipilyo.
Yung ngipin na labas, ibabaw, at likod.
Dagdag pa ng eksperto, may tamang dami lang ng toothpaste na nilalagay sa bawat pagsisipilyo.
For 0 to 2 years old, smear layer or bahid. For 3 to 6 years old, pea size. And for adult, 7 and above, that would be yung buong toothbrush head. Kasi ito yung kailangan na, kumbaga para makontrol yung amount ng fluoride. Okay, so number 3, ang tagal ng pagsisipilyo should be 2 minutes.
So, ilang beses dapat magsipilyo sa isang araw? 2 beses.
At dahil good job si Kisha sa kanyang unang pagbisita sa dentista, may bonus pa siya mula kay Doc Ana.
Meron tayong 2. Greeter. Dahil very good ka, nagpa-clean ka ng ngipin at nagpalagay ka ng vitamins, you get 2 stamps and a sticker. Babalik ka.
Ang lakas ng loob niya, masaya siya. Siyempre wala yung takot. Kala mo regular na napupunta na sa dentista. Samantalang first time niya.
Masaya po ako kasi lininis yung ngipin ko. Babalik po ako.
Para higit na maipaunawa sa mga kabataan ang kahalagahan ng pag-aalaga ng ngipin, may ilang non-government organization o NGO na nagsusulong ng mga programa para dito.
Gaya na lang ng Save the Children at ang kanilang Kids Shine program, kung saan ang mga kapwa nila mag-aaral ang nagtuturo sa kanila ng kahalagahan ng proper hygiene, kabilang ang tamang pangangalaga ng ngipin.
Tandaan, gumamit ng dental floss pagkatapos natin magsipilyo.
At dahil mga kapwa bata ang nagtuturo, higit na naiengganyo ang mga batang makinig.
Itong Child Health Promoters na ito ay sinimulan upang magkaroon ng partisipasyon yung mga bata, yung meaningful participation, at lumahok sa pagpapalaganap ng mga aralin tungkol sa health, nutrition, sanitation, and hygiene.
For the first time ko pong nakakita nung nagturo sa amin nung grade 3 pa po ako. Nakita ko po yung pagtuturo nila ng mga health talk. Ang gaganda po. Naengganyo po talaga ako. Kaya po nagpumilit ako. Tapos nagpaalam po ako sa mga magulang ko na sumali po ako sa Save the Children. Tuturuan po namin silang magsipilyo, maghugas ng kamay.
Natutunan ko po ngayon ay sa mga cavities at sa mga iba't ibang uri ng ngipin.
Oh, malulusog ng ngipin. Malusog ng ngipin, masaya ang buhay.
Taong 2017 ang simula ng proyektong ito, na sa ngayon nakapagbigay na ng magandang ngiti sa mahigit 1,500 mag-aaral.